Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila masisira ang relasyon ng mag-inang Matet de Leon at Nora Aunor nang dahil sa negosyo. Ito ay matapos maglabas ni Matet ng kanyang saloobin tungkol sa ginawa ng ina. Usap-usapan ngayon ang isang post ng aktres sa kanyang Instagram tungkol sa pagkompetensya umano ni Superstar sa kanyang negosyong gourmet tapa at tuyo. Mayroon palang negosyo kasi na bagnet bagoong, sisig bagoong, gourmet tinapa, at gourmet tuyo si Matet. Sa nasabing post ng aktres ay naungkat pa ang kanyang pagiging ampon. Would you do this to your children? Honor thy father and mother. How? How can I do that now? Ay, ampon pala ako, himutok ni Matet patungkol sa ina. Nung isang gabi, sinabihan ako na mag-resell na lang ng products ng nanay ko. Pinaghirapan namin ang pagtitinda. Bakit all of a sudden, nagulat na lang ako, naglabas ang nanay ko ng direktang kompetensya ng produkto ko. Alam niyang may produkto akong ganyan. Marami naman daw akong taping. Ano sa tingin niyo gagawin ko ngayon? Anong magandang gawin? Kung may anak kayo, gagawin niyo ba sa mga anak niyo ito? Tanong pa ng aktres. At dahil naka-off ang comment section ay walang makapag-comment sa post niya. Ngunit dagsa naman ang samot-saring reaksyon ng mga netizens sa post ng Manila Bulletin. Mayroong mga nagsabi na masama ang ugali na pinakita ni Matet, mayroon din namang nagsasabi na tama ito at mayroong nagbigay ng payo.
Paggising na paggising ko, si Mommy, meron siyang message sa akin. So, syempre, pag si Mommy nag-message sa akin, ay! Nag-message si Mommy, anong kailangan ni Mommy? Kailangan ko attendan yung pangangailangan ng Mommy ko. No? Yun, unang-una ko nakita ay yung mga sinend sa akin ng mommy ko na mga produkto nga niya. Naloka ako talaga. As in, nag-hyperventilate ako. Kasi pagdilat na pagdilat ng mata ko, chinek ko yung phone ko for oras, anong oras ako nagising. Pagkita ko, may message si Mami, yun ang message niya sa akin. So, hindi ko pa alam kung anong rason kung bakit niya sinend pa sa akin yung pictures na yan. No? Kasi hindi ko na siya gustong kausapin. Oo. Hindi ko, bakit ba ako nababad trip at sinend niya sa akin yung mga tuyo niya, tsaka yung mga tinapa niya? Kasi meron ako nito. Meron ako nito. Tuyo. Meron din akong tinapa. Alam ni Mami to. Alam niya to na meron ako nito.
Ayan, ginaya ko pa. Alam ni Mami na meron ako nun. So, hindi ko alam kung bakit napagdesisyonan nila na gumawa ng sarili nila brand. No? Is this, I don't, hindi ko po talaga alam kung bakit gumawa siya ng sarili niya. No, okay lang, okay lang, okay lang. Hindi ako nag-post sa Instagram, hindi ako nag-post sa Facebook page kung bago yung Matet. Ito, yung bago kong page. Hindi ko alam, wala akong ano. So, iniyak ko lang, tinawagan ko ang ate ko, tinawagan ko ang kuya ko. Ayan, meron tayong konti pa lang na followers. Ayun. <laughs> Pero yun nga, hindi ko para i-post pa doon. Kasi family matter pa siya eh. Tsaka hindi pa naman nilalabas ni Mami. Diba? Baka mapaisip naman din si Mami na wag ko naman gawin sa anak ko yan. Diba? Eh kaso, hindi ko alam kung ano nangyari. May mga nag-post kagabi na nakita ng asawa ko kasi member siya ng group kung saan kasama tong napakalapit na nag-aalaga kay Mami. Kilala na yan kung sino yan. Nag-post, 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 nag-post doon. Kinomenta nitong malapit kay Mami. Kasi naloka yung mga tao. Diba? Sabi ko, ay, ano to? Bakit ganyan? Di ba meron na si Matet? May presyo na kasi, may ano na, may ano na siya, may nakalagay ng churot, mga details and everything, mga breadcrumbs. Tapos, nakita nitong asawa ko, nag-comment itong si ate na napakalapit kay Mami, na alam ko daw yun. Alam ko na meron, pero hindi ko alam na ipopost. Hindi ko alam na gagawin niya talaga sa akin to at ibibenta niya talaga yung produkto niya. Hindi naman para sa pag-agawan pa namin ng Noranians, di ba? Hindi naman yun yung punto ko, yung pag-aagawan pa namin. No, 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 no. Mami, wag naman po. Kasi, paano na, wala na akong bebentahang Noranians sa'yo na bibili. Hindi naman po yun kasi marami naman tao sa Pilipinas, pati sa buong mundo na pwede namang pagbentahan po. Ang akin lang pong sentiments is, paano nagawa sa akin ito? Direktang kompetensya kasi.
Anong masasabi mo sa balitang ito?